Nasubukan mo na bang magluto ng Bistek Tagalog? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to dahil dito ay magluluto tayo ng Bistek Tagalog. Simulan na natin ating pagluluto. Mayroon nga tayo ditong pork chop. Ang gagawin lang natin dito ay imamarinate muna natin ito. Unang inilalagay ko dito, itong ating toyo. Susundan ko naman itong ating oyster sauce. Mga isang kutsarang oyster sauce yung aking inilalagay dito. At maglalagay din tayo dito ng kalamansi juice. At dadagdagan din natin ito ng pamintang durog. At matapos natin mailagay itong ating mga pamarinate ng sangkap, haluin lang natin ito ng maigi. Hinahalo nga natin ito para mabilis kumapit itong ating mga pampalasang inilagay dito sa ating karneng baboy. At once mahalo na natin ito maigi, itabi muna natin ito ng kahit isang oras. At makalipas nga ng isang oras, magsisimula na tayo magluto. Kumuha na nga ako dito ng kawali, pinainit ko na ito. At nang uminit na, naglagay na ako dito ng kaunting mantika. At once uminit na yung mantika, ang gagawin naman natin dito ay isi-sear natin itong ating pork chop. Gumamit na nga ako dito ng pansipit at isa-isa nating ilalagay itong ating lulutuing pork chop. Ang gusto natin ma-achieve dito ay magkulay light brown o mag-brown itong ating pork chop. At kung nanonood ka pa rin hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo na may comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Dito nga sa parte ito ay binabaliktad ko lang itong ating nilulutong pork chop para yung kabilang side naman yung maluto o matusta. At once na ganito na itsura ng ating pork chop, ay hahanguin na natin ito. Kumuha na nga ako dito ng malinis na lagayan at isa-isa na natin o inilipat itong ating natustang pork chop.
Hinang.
Tatabi muna natin ito. Matapos kong maitabi ang ating natustang pork chop, dito naman sa parte ito, magsisimula na tayo mag-gisa. Naglagay na nga ako dito ng sibuyas. Puting sibuyas yung ginagamit ko dito. Bale, ang ginawa ko lang dito ay hiniwa ko ito ng pabilog. Nang malanta na nga yung ating inilagay na sibuyas. At this point, ibabalik na natin itong ating natustang pork chop. Haluin lang natin ito ng bahagya. At matapos natin mahalo ito ay ilagay na naman natin itong ating pinagbabaran or tinatawag din reserve marinade. At maglalagay na din tayo dito ng tubig. Mga isang basong tubig yung aking inilalagay dito. Sapat na to para mapalambot natin itong ating nilulutong pork chop. Matapos nga natin ito malagyan ng tubig, dito naman sa parte nito ay tatakpan na natin to. Papakuloy natin to ng mga sampung minuto o hanggang sa lumambot itong ating pork chop. Makalipas nga ng limang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa parte nito ay titikman ko kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito para kung kulang pa ito sa alat or kung may mga kailangan pa tayong i-adjust ay i-adjust na natin. At dahil nga para sa akin ay okay na yung lasa nito, tatakpan ko na ito mga limang minuto pa para tuluyan na itong lumambot at maluto. At makalipas nga ng apat na minuto na pagsisimmer o pagpapakulo, ay halos maiga na yung sabaw. Kaya naman, dito sa parte ito ilalagay na natin yung ating panghuling sangkap. Ito yung ating natirang puting sibuyas. Sa ganitong dish, mas maraming sibuyas, mas masarap, di ba? <laughs> Haluin lang natin ito pailalim para mabilis itong malanta at maluto. Katulad ng nakikita nyo. At once malanta na yung ating inilagay na sibuyas, ibig sabihin ay lutong-luto na ito at pwedeng-pwede na natin ito i-serve.
Ito na nga yung ating Bistek Tagalog. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!